Are you ready? Ulitin ko, ang mga magsishare dating katulad nyo, nakaupo, nag-ingay din, pumalakpak din, napagod, napawisan, but then again, kung gagawin mo ng tama, ang sistemang tama, within Global, darating ang panahon, ikaw din ang magsasalita rito. Darating ang panahon. At para tuloy-tuloy ang ating power, ang gusto maging milyonaryo, tumayo! At palakpakan natin ang ating first na magte-testimony, isang milyon, dalawang milyon, tatlong milyon. Ladies and gentlemen, family of Global, please welcome milyong-milyong palakpak para kay Mister Rafi Vergara.
Good morning! Grabe guys, ang daming tao. Talagang hindi ko naman talaga inaasahan na dadating yung time na makakapagsalita din po ako dito sa harap. Totoo po yung sinabi ni Sir Jude. Um, hindi ko talaga ina-expect po ito. Uh, tinawagan lang po ako dahil noong nakaraan ni Sir Arnel at saka ni Apraya na isa daw po ako sa mag-share. Guys, ako nga po pala si Rafi Vergara. Salamat. Pinanganak po ako sa Malabon, lumaki po ako sa Malabon. Ang father ko po sa uh, Pampanga, mother ko po sa Isabela. Guys, uh, naalala ko nung bago ako mag-join sa AIM Global, uh, ang dami ko pong pinasukan trabaho. Alam niyo po, sa hirap ng buhay, naranasan ko pong pumasok sa factory worker, uh, mag-stockman sa, sa Ever, hanggang nakapagtrabaho ako sa S M. Hanggang huli-huli po guys, nauwi po ako sa pagkukonduktor ng jeep. Totoo po yun, hindi ko po kinakaya. Nagkonduktor po ako sa jeep. Alam niyo po yung nakasabit sa jeep, yung naniningil ng mga bayad. Nagtatawag ng mga tao para sumakay. Hindi ko po kinakaya yun kasi doon po kami nabuhay ng matagal. Ang hirap magbiyahe. Sa totoo lang po, pag nagbiyahe ka ng jeep, nandun yung maiinitan ka, maarawan ka, minsan umuulan. Pero wala kami pakialam, tuloy-tuloy yung buhay. Hanggang sa isang time, meron po nag-invite sa akin sa isang negosyo. Yun nga po yung AIM Global. Nung una po, hindi ako makapaniwala na meron magsasabi na tao sa akin na pwede daw ako umasenso sa buhay. Guys, madasalin po akong tao, mahilig po ako manalangin. Lagi ko pinapanalangin kay Lord, sana bigyan niya ako ng opportunity isang araw. Sana mabago din yung buhay ko. Napaka-timing nung inalok sa akin yung AIM Global.
Kasi nag-join po ako, sinubukan ko lang po talaga. Nung una po talagang ah, hindi po naging madali para sa akin. Kasi nga po, isa lang po akong konduktor ng jeep. Ang alam ko po, maningil ng mga, pas- ng mga pamasahe. Ang alam ko po, magtawag ng mga pasahero. Ang sabi lang sa akin ng upline ko, Rapi, lakasan mo lang yung loob mo. Kung nagawa ng iba na umasenso sa AIMGlobal, sigurado kaya mo rin. Guys, nakinig lang po ako sa upline ko. Nagsimula akong umattend ng mga training, ng mga N D O. Hindi po, hindi po nagsawa yung upline ko. Nasuportahan ako, turuan. Kahit alam niya na isa lang akong konduktor ng jeep. Dumating po yung point na talagang sinusubok ako ng panahon. Ang hirap para sa isang kagaya ko na pumasok sa isang negosyo na gaya ng network marketing. Guys, naranasan po namin dito lahat ng hirap. Naranasan ko po magutom, magmotor papuntang Bicol. Imagine guys, naranasan namin magmotor nung leader ko si Ruel, mula Ortigas hanggang Bicol, para lang mag-O P P. Nakarating po kami sa Bulacan, sa Baguio, sa Kalinga, kung saan-saan. Lahat ng kaibigan, kamag-anak ko, in-invite ko po. Good news, hindi agad sila naniwala sa akin. Sabi nila sa akin, Rapi, humanap ka na lang ng ibang lolokohin mo. Guys, buti na lang, buti na lang magaling ang mga training team. Ang nagpalakas po sa akin ng mga training, ang N D O, ang ASAP, nagtuloy-tuloy lang po kami. Pagsapit ng two thousand twelve guys, nakapagpatayo po ako ng sarili kong bahay. After po ng, ng eight months, nakabili po ako ng una kong sasakyan. Palakpakan niyo naman po. Hanggang sa inataw namin ang inataw yung AIMGlobal. Lalo kami nang gigil ng grupo. Hindi po kami nag-stop. Bagaman marami mga pagsubok talaga yung dumating sa grupo, nagtuloy-tuloy lang kami guys. Nung nakabili po ako ng unang kong sasakyan, after lang po ng three months, naglabas po ako ng panibagong sasakyan. Mitsubishi Montero Sport, brand new po. Guys, para sa isang konduktor na gaya ko, dati ang pangarap ko, matuto magmaneho at maging jeepney driver, gaya ng kaibigan ko driver. Pero sa AIMGlobal guys, naging driver din po ako. Yun Lang, driver ng sarili ko sasakyan. Tina-challenge ko po kayo, guys. Kung nagawa ko, isang konduktor lang, alam ko, baka mas maganda yung hanap buhay ko sa akin. Tama ba? Baka mas magaling kayo sa akin. Sa totoo lang, hindi ko talaga ako magaling magsalita. Ang magaling talaga yung AIMGlobal. Ang maganda talaga yung sistema natin. Ang kailangan lang, ituloy-tuloy lang natin. I-share lang natin sa iba kung ano yung nakukuha natin dito sa AIMGlobal. Guys, two thousand thirteen, nangangarap po ako ng sarili kong mas malaking bahay. Good news! Sa bait ng Diyos sa atin, two thousand fourteen din po, nakabili po ako ng malaking lote sa subdivision. Pagsapit ng two thousand fourteen, guys, sinimulan na rin po namin paggawa ng plano yung bahay. Kami dalawa ng asawa ko, hindi po kami bumitaw. Kahit na maraming nag-uusig sa amin nung una, kahit ang daming hindi naniniwala nung una, hindi po kami tumigil na i-share ang ganda ng AIMGlobal. Kaya po ngayon, yung nakikita nyo guys, yung pinagmamalaki po namin, dahil sa AIMGlobal, nagkaroon po kami ng magandang bahay. Palakpakan nyo naman po. Dati po, nasa squatter lang po kami. Nakikitira sa nanay ko, nakikikain, nagmamakaawa sa mga kapatid ko na pautangin. Ngayon guys, sa lugar namin, kilala po ako na nag-share, nagpapautang na walang tubo. Guys, ang sarap, ang sarap ng feeling pag na-bless ka. Kasi anytime pwede ka mag-share. Lagi ko naaalala lahat ng hirap na pinagdaanan namin. Kaya lahat ng lumalapit sa akin, guys, hindi ko iniintian. Huwag lang po umutang ng malaki. Yung, yung tama lang. Tama ba? Yung po yung nagawa sa amin ng AIMGlobal. Kaya po ngayon, sinasamantala ko yung pagkakataon na to para pasalamatan ang upline ko na hindi nagsawa. Simula nung umpisa, kilala niyo po ako. Halos nung nag-umpisa ako, wala na. Sira-sira yung pantalon ko. Halos napupudpud yung sapatos. Talagang madalas na utangan ko siya ng pera. Upline Ryan Tumada. Maraming maraming salamat po. Sa Unicorn Team, maraming maraming salamat po. International Team. Guys, eto na lang po masasabi ko. Hindi po natin kasalanan, pinanganak tayo ng mahirap. Pero kung mamamatay tayo ng mahi- ng mahirap, kasalanan pa po natin. Pinakalas na masasabi ko, Kung na-inspire po kayo sa kwento ko, kung kayo yung tao na naghahanap din ng opportunity para mabago yung buhay nyo, kung kayo yung tao hirap na hirap sa buhay, gaya ko nung una, eto masasabi ko, mamaya po, pag-uwi nyo ng bahay, bago kayo pumasok, huwag po muna kayong papasok sa loob. Tignan nyo maigi yung itsura ng bahay nyo. Tignan nyo yung bintana, yung bubong, tignan nyo yung pintuan, baka may sira na. Kung sa tingin nyo okay na yung bahay nyo, huwag mong gawin yung AIM Global. Ang gawin mo, pumasok ka sa loob, dumiretso ka sa kusina, tignan mo yung, yung lamesa kung ano yung kinain ng sa maghapon ng pamilya mo. Guys, ganyan po yung ginawa ko nung una. Tinignan ko maigi yung sitwasyon ng bahay namin. Tinignan ko yung anak ko habang natutulog. Kung may diaper pa ba, kung may gatas pa ba na dinedede. Pinakahuli guys, tignan niyo yung mukha ng asawa niyo habang natutulog. Naniniwala ako, ang isang taong tulog, hindi makapagsinungaling. Kung siya ba nahihirapan na, kung siya ba hirap na hirap na sa buhay. Tama? Baka kasi yung asawa natin, hindi natin namamalayan na papabayaan na natin. Guys, itanong mo sa sarili mo, eto ba yung pinangako kong buhay sa asawa ko? Kung ang sagot nyo ay yes, huwag nyo nang gawin yung aim. Pero kung lang, ang lahat ng tanong ko sa inyo, ang sagot nyo is no. Guys, dapat ngayon pa lang, simulan nyo nang hatawin ang AIM Global. Dahil sa susunod, sa susunod, kayo naman po yung aakyat dito at magsasalita para ikwento kung ano ang ginawa ng AIM Global sa buhay nyo. Maraming maraming salamat po. Good morning.
Milyon-milyon palakpak!